Anong tinitira mo? Pahinga naman. <laughs> Sayang, panalo ka na kagad, sure ako. Ano ang pinakaunang sulat ng Pilipino?
Repeat question.
Hey friends, nandito tayo ngayon sa Plaza General Santos para tanungin yung mga kabataan kung ano nga ba ang pinakaunang sulat ng mga Pilipino at kung nababasa ba nila ito. Siyempre, sa lahat ng makakasagot ng tama ay makakaroon ng premyo ng lanyard from Puyutan Republic or the Bucket Hat. Bakit nga ba? Bucket hat? Bakit? <laughs> Sa Batang Quiapo kaya ta eh. Anong course mo?
BS Criminology.
Ano ang pinakaunang sulat ng Pilipino?
Ay.
<laughs> Ano ang pinakaunang sulat ng Pilipino?
Pass. Espanyol.
<laughs> Okay. Proud Pilipino ka ba?
Yes po.
Ano ang pinakaunang sulat ng mga Pilipino?
Abakada?
Sorry, mali. Ready na ba kayo sa ating question?
Yes. Ready na lang.
<laughs> Proud ka ba na Pilipino ka?
Of course.
Really? <laughs> Ano ang pinakaunang sulat ng Pilipino?
Baybayin.
Baybayin is correct! Maguindanaon, Maranao?
Maguindanaon.
Maguindanaon. Parehas kayong Maguindanaon.
Yes.
Okay, that's nice, that's nice. Okay. Ano ang pinakaunang sulat ng Pilipino?
Baybayin.
Baybayin is correct! Ano ang pinakaunang sulat ng Pilipino?
Baybayin.
Baybayin is correct! <laughs> Tama, tama. Yan, congratulations. Paano mo nalaman na baybayin?
Mao nang time siguro na ano, wala ko nakatulog sa history.
<laughs> Filipino teacher, hindi?
Hindi. Social science.
So, try pa rin natin. Ano ang unang sulat ng mga Pilipino?
Try tayo dyan.
<laughs> Pass. Pass. Baybayin.
Ah, okay.
Ah, hala ka. Ganit. Wala pa, wala pa. Ang gulo nyo eh. Mag-i-instruction pa lang ako.
Kami sa inyong katanungan.
Ano ang pinakaunang sulat ng Pilipino?
Baybayin.
Ikaw, ano sagot mo?
Repeat question. Espanyol.
Abakada.
Alpabetiko.
Ang tamang sagot ay baybayin. Bukod sa idol mo si Barbie, <laughs> hindi ka masyadong prepared today ah. Ano ang pinakaunang sulat ng Pilipino?
Baybayin.
Baybayin is correct! <laughs> Okay. Mahilig ba kayo sa Filipino subject?
Dili.
<laughs> Patay tayo dyan. Pero proud kayo na Filipino kayo? <laughs> Hindi siya sure. Hindi siya. Next question is, basahin mo nga to.
Ano kabalo ano? Puyutan? Uy!
So, panalo siya ng bucket hat! <laughs> Tama! Tama! Ito para sa'yo. That's a bucket hat. Now, this para sa bucket hat. Para sa bucket hat. Ano ang basa nito?
Patay na sa Bini-bini! Mahal kita!
Ah, puyutan.
Puyutan is correct! Tama. Bucket hat.
Napay part 2, kuya.
Maraming salamat, Ginoo.
Ngayon, ang tanong ko lang, para sa'yo, dapat ba mas gawing norm na yung baybayin sa buong Pilipinas, like mga signage or like mga brands or sa mga establishments?
For me, yes. Pa sa tuwa karon murag nalimtan na, gamay na lang ang nakabalo. So, kaya man siya ma-learn as proud na ato.
Pilipino.
Yes.
Ikaw, parang ang dami mong nasabi.
<laughs>
Ang dami mong ambag.
<laughs> Kung gusto natin mahalin ng ibang nationality, we should love our nationality first.
Naniniwala po ako na dapat nating i...
Ano sa ganito talaga lang?
<laughs> Naniniwala po ako na dapat nating palawakin ang ating sulat at o baybayin dahil yun.
I take two.
Just a friendly reminder. Ang baybayin ang tawag sa sinaunang pagsusulat ng mga Pilipino na nakatala sa Vocabulario de la Lengua Tagala na sinulat ni Padre Pedro de Buenaventura noong 1613. Mula ito sa salitang baybay o bigkas. At sa ngayon ay dumadami na rin ang mga taong naiingganyo sa baybayin. Some people use it for tattoos, products, or even brands. Pero ngayon kasi di pa ganong nakikita ito sa paligid dito sa Pilipinas. Meron namang mangilan-ngilan pero hindi masyadong nabibigyan ng pansin kasi iilan pa lamang ang marunong magbasa nito. Ang tanong, dapat na nga ba itong isabatas sa Pilipinas na seryosong ituro sa mga Pilipino? In my opinion, sa generation ngayon, ang pagiging mangmang sa isang bagay ay hindi na excuse because information is everywhere. Kung gusto mong matuto sa isang bagay ay madali mo na lang itong mahanap sa internet. Ang tanong, willing ka bang matuto? Pero basihan nga ba ito ng pagiging makapilipino kapag inaral mo ito? Or parte na lang ito ng kasaysayan na dapat nang iwan sa nakaraan? Basta, ang alam ko, hindi magiging matibay o matayog ang isang puno kung mahina at di inaalagaan ang ugat nito. I will leave you with that.